Tanok og saging.
Saging.
Ug di kamutik.
Oo.
Mo ipanhapon.
Sa tuwing umaga, patong school, maglakad lang kayo.
Oo.
Pauwi, maglakad lang.
Kasi kanang gusto namin makatapos ng pag-aaral. At ina namin po ay patay na.
Walay malungag. Oh. Mudagan ko ngadto sa mga silingan og kinsa to'y naay bugas, manib. Ang inyong paningkamutan, ang inyong pag-eskwela.
Lola, salamat kayo.
Lola, salamat kayo.
Salamat kayo na kay gibuhi mi ninyo. Salamat kayo kay gipadakop mi ninyo og tarong.
Dito sa liblib na lugar sa Sitio Saging-Saging part na ng Kantubaon at Tabuelan, hindi namin lubos akalain dito namin matagpuan ang magkapatid na estudyante na nangangarap na madalaw din namin. Kahit sa sobrang hirap ng buhay, pilit silang itinataguyod ng kanilang lolo at lola na mag-uuma dahil maagang pumanaw ang kanilang mga magulang. Kaya sa bidyong ito, samahan nyo kami, tunghayan natin ang istorya ng buhay sa magkapatid sa piling ng kanilang lolo at lola. Maglakaw ra gid mo buntag hapon dong.
Oh, lakaw.
Maglakaw ra. Asa yung eskwelahan sa Kalambua?
Kalambua.
Layo eh. Kasi pangalan kay tanay mo?
Christian.
Christian.
Pangalan nimo, Inday? Krisame. Ato meron sa inyo ha? Ha? Okay lang nimo?
Sami.
Chris Ami.
Arsolon.
Oo, grade Grade 11.
Grade 11.
Ah, ikaw, Inday?
Rowella.
Ruila.
Arsolon.
Grade Grade 8.
8.
At saka si Dodong?
Christian.
Grade Grade 12.
Grade 12.
So nag-eskwela mo sa Kalambua.
Kalambua.
Oo. So kanina po nakita po namin kanina na naglakad lang sila. So natanong namin na ano po sa tuwing umaga patong school, maglakad lang kayo.
Oo.
Pauwi, maglakad lang.
Kasi kanang gusto namin makatapos ng pag-aaral.
Oo. So yan po, nalaman din namin na dito kayo nakatira sa lola at lolo ninyo. So pakita natin yung lola. Magkaway-kaway ka, lola. Si lolo. Pangalan ni mo, lolo?
Simeon.
Simeon. Si lola?
Judita.
Judita. At saka ito po yung bahay nila. Yan.
Ito po yung bahay nila. Dito lang kami sa labas, guys. Hindi na kami pumasok sa bahay nila kasi medyo malapit nang magdilim kasi kanina nag-scout po kami. So ano na, medyo hapon na talaga na nakarating kami dito. Ya, timing din na nauwi na yung mga estudyante galing sa school. Asa man ang inyong mama o papa?
Ang ama at ina namin po ay patay na.
Matagal na ba?
Oo, simula nung bata pa kami.
So matagal na kayo nakatira dito sa lolo at lola ninyo?
Oo, simula nung bata pa kami, si Lola at Lolo lang ang nagpalaki sa amin.
Naasad mo ika-share sa mua sa inyong mga nagian, dire sa inyong lola, na baboy mga kapait sa dang inyong nagian?
Oo, minsan. Dahil minsan wala kaming kanang bigas.
Minsan bigas.
Kami ay nanghihingi lang sa kanang
Amin kapitbahay
Bahay.
kapitbahay.
Para makasaing lang.
para
Oo.
Tungkol sa pag-aaral ninyo.
hindi kami
Kanang hindi kami makababayad kung merong kailangan bayaran sa eskwelahan.
Merong
Kanang ipagpapalipas muna na pauli pa gani.
Oo. Ikuan lang, unya-unya na lang, inya na
palipas na lang.
Oo.
lang kung naay makwarta.
Unahin niya na lang.
Makwarta sila si lola, ganon.
Oo.
Oo.
Oo. Nya ang kumusta ang kanang, di ba maglakaw ra mo, makasave mo no, dili mo kapamilite.
Oo.
Kumusta ang kanang pangbalon-balon ninyo? Ikaw, tagpila po'y balon nimo?
Is minsan kanang 5, minsan kanang 10.
5.
Ganyan lang, pang-ulam lang.
Ulam.
Pangulam lang.
Oo.
Magbaon lang kayo ng kanin.
Oo.
Oo.
Ganon din sa mga inday, Dodong. Pareha mo, inuglakaw ninyo, kung tag 5, tag 5 gid ang ihatag ni Lola.
Mm.
Oo.
Oo.
Kung tag 10, may kwarta si Lola, tag 10, 10, 10.
Tigis din kami lahat.
No.
So, paano nyo budgetin yung 5 10 sa eskwela?
Oo.
10 pesos or 5 pesos, paano yan napakasiyahin ninyo?
Kanang pang-ulam lang namin.
Even
Hindi kami bibili ng
Kanang di bali nang hindi kami makapag-snack basta may pang-ulam man kami sa
school.
aming pagkain
pagkain sa ito.
Oo.
sa tanghali.
Siguruhon lang ang pangulam sa
Oo,
Tanghali.
tanghalian.
tanghalian.
Oo. Pwede na wala snack, no?
Oo.
Pero minsan, no, naranasan ba ninyo? Kasi kami din, naranasan din namin yung maglakad tayo galing sa school, pauwi, pag gutom, no, kanang wala tayo snack ba, no?
Oh.
Oh, kanang inag-abot dire, kung naibahaw dia, pwede pa ma ratsada pa yung bahaw, no, kay gutom.
Pwede. Oo.
Oo, so tinuod ko, no.
Oo.
Oo.
Oh, kay mao sa namong nagian pod. Nais namin makatulong sa inyo dahil po ay nagpupursige po kayo sa pag-aaral kahit wala kayong nanay at tatay, lolo at lola lang nag-aaruga sa inyo. Ang inyong lolo ug lola mag-uuma ra. So gusto na mo nga muhatag ninyo gamay hinabang sa pagkakaron. Okay ra sa inyo, ha?
Okey lang po.
Baka naman mayroon ding makapanood sa ating video na gusto mag-abot din. So babalik kami agad dito, no? Mas maganda siguro kapag bumalik kami dito tuwing walang klase.
Na.
Kasi kapag May klase katulad ngayon, no? Malapit na maggabi, so mahirapan tayo. Kasi yung kamera natin mangitngit-ngit-ngit na ba?
Ah.
Oh. So si Lola sa atong istoryahan si Lola, ang imuhang apo sukad pagid pagagagmay na diri sa imuha.
Oh. Kana si Chris kapin pala ng tuig unya kani pagkamatay sa amahan nagtulo pa na kabuwan sa tiyan kanang ikatulo. Karing kuan mo hapit na pud mag tulo ka tuig ni si Undong ang laki.
So gagmay pag gyud sila kayo.
Gagmay.
So kamo ra gyud nag-atiman sila ha.
Oo.
Tulo sila gikan sa pagkagagmay. May kay
Upat ay kana magwangan.
Oh, kare siya ang kinamugwangan nagminyo na. O naa diri ang kinamugwangan.
Oo.
Si minyo na ka.
Oo no anak.
Taas taga-asam asa po ka nagpuyo?
Nasa kapilya.
Nasa kapilya.
Kantubaon gyapon.
Ikaw mo'y kinamugwangan. Ah, na kasi pangalan nimo?
Christine.
Christine, mga gwapa lagi mo no.
Yeah.
Oo. Ang ginabuhi lisod-lisod pod nga naa kay mga apo gibuhi.
Ay, ang kalisod noon ma kuan kanang wa nagi ikalunod gyud sa kaldero wa nay malungag. Oh. Mudagan ko ngadto sa mga silingan og kinsa to'y naay bugas manib.
Kanang manghiram ng bigas ganon. Oo. Pero nakasuway sa Lola kanang wala jud nalungag inya saging.
Oh, tanok og saging. Ug di kamote.
Oo.
Way panihapon. Oo.
So kanang kada adlaw nilang kabalon la asa po nimo nagikuha?
Og kuan magbaligya kog saging. Mo'y akong ipabaon-baon sila. At gahapon nagbaligya ko og ganinang buntag baligya kog saging nahalin og 100. Palit og isda tunga sa kilo ang kuan baon nila tag 10 10 kay para ugma na pod. <laughs>
Akong kuan sila nga kung maka trabaho na sila, oh, maabag po sa mua.
Oh, maningkamot sila para makatrabaho no.
Oo.
Kay lisod atong panginabuhi.
Mao gyud.
Wala kay mensahe sa imong mga apo tay, kanang imong imensahe nila.
Kuan gyud mo pag-eskwela kay oo, kay kana inyo gyud ang kaugmaon.
Mag-eskwela gid tarong.
Dili gina ingon kay kahatag lain, inyo ra gyud na.
Maayo na tay. Oo, tinuod gyud na tay.
Ah, nga ko akong gi kuan sila ha nga. Kamo kay nag-eskwela man ay di mo padag babarkada kay kanang barkada mo ginay unang maka kuan sa inyo ha.
Kinahanglan kinahanglan maningkamot.
Tintal. Oo, ang inyong paningkamutan, ang inyong pag-eskwela. Ana ra gyud. Munay kong kuan sa ila.
Parang maka-graduate pohon, dili na magkalisod-lisod kung kuan kung makahuman sa pag-eskwela, dili gyud makalisod-lisod no.
Oo. Nga. Kay makasuod naman gyud arang-arang trabaho.
Mas lahi gyud ang naka-eskwela kaysa wala naka-eskwela.
Oo, kay kami di ay. Sos, ako grade 4. Nya.
Grade 4 ra ka nay?
Oo, unsa may nahimo niyan Trabaho di kamang-kamang lang sa uma.
Abi na ko grade 5 kanay.
<laughs>
<laughs> Ikaw tay, unsa pa nimo nahuman tay?
Grade 3 ra ko eh.
Ah, grade 3. Labaw si nanay ko sa ka kuan.
So matugod ang among amahan ni adto. Kinsa may makuan nga inig ngadto namin sa eskwela inig kabuntag sayo. Kinawsanay pa mistabay. Oh, inig uli. Oh, nanay gitarya nga pakyaw. Di mo ka adto sa eskwelahan ug di mo human ang inyong pakyaw.
Nay, unsa kito'y namatyan sa ilang mama nay?
Kuan kanang na ospital man to nagbuntis.
Oo, sa kinamahuran. Dayon,
Kanana ang nagbleeding.
Bleeding. Oh, ang papa nila,
Kuan nadaot sa pintal.
Pintor ang papa nila. So,
Nag 18 pa to nagpintor na.
Una ang namatay ilang papa kaysa mama nila.
Hinsunod ra po dayon ang ilang Oo.
Pait no? Pait ang kahimtang. Yung panganay nila, nag-asawa na. Ilan yung anak ninyo? Isa lang. So, ang imong bana, unsa po'y trabaho?
Construction.
Construction. Na ikaw, unsa po'y
Bantay na sa anak. Housewife lang.
Housewife lang. Oo. Mayroon kayong mensahe sa lolo at lola ninyo? Ikaw dong.
Salamat kay sa pagkuan mo sa amoa la ug lo. Salamat kay sa pagpakaon sa mua, pagpadako sa mua, pagpaeskwela, di mi ninyo pasagdan, inyo may pakanon sa buntag udto hapon. Salamat.
Oh, ikaw, Inday, ikaw.
Salamat sa akong lola ug lolo nga ila man protektahan sa pag-eskwela. Salamat po sa kung masakit man gani mi atimanon, dili mi nila pasagdan. Lola, salamat kaayo.
Lola, salamat kayo.
La, salamat dai kayo kay kanang sukad sa among pagkabata kung wala mo kanang wa mi kabalo kung unsa among kahimtang inig ka karon. Salamat kayo la kay gibuhi mi ninyo. Salamat kayo kay gipadako mi ninyo og tarong. Salamat kayo la kay bisag lisod ta naabot ra gyapon mi ani nga kahimtang. Salamat kayo la, lo.
So swerte kay mo no nga naamoy lolo ug lola nga mga buotan no. Kay kung dili pa buotan inyong lolo ug lola, sus parte yung paitan no nga adto ta sa laing tawo no nga magkuan no. So dako kay mo pasalamat sa inyong lolo ug lola kay daghan kay ming nagian nga perting luoya naa sa laing tawo gihimong baka-baka no. So mao na inyong timan-an nga kamo mag-eskwela gid mo og tarong para maabot ang panahon nga gulang na inyong lolo ug lola, kamo na say mobalo sa ilaha. Mao na isulod gid sa inyong hunahuna nga kanang mga uyab-uyab, kanang mga Dali ra kay na basta naa tay trabaho. Ang barkada, dili tanang barkada nga makahatag natog kamayuhan ha. Napoy barkada nga makahatag og kamayuhan pero daghan jud nga dili makahatag og maayo para sa atoang kaugmaon. So mao na among tambag sa inyo ha. May dala kaming bigas kasi nag-scout kami kanina, hindi natapos, mayroon pa kaming bigas, ibigay namin sa inyo at magbigay din ako sa inyo ng cash para pangdagdag para ibili niyo sa pangdagdag pangailangan, lalo na mga dalaga, ulitaw na kayo, kailangan ng shampoo, <laughs> kailangan ng toothpaste. Maibigay ako sa inyong cash, magamit ninyo at saka yung pangbaon sa school ha. So bago pang lahat, kunin mo bro yung ano natin, yung dala. Mayroon kaming dala, hindi naubos. Inday, ikaw Inday, yung kinamagulangan, unsa imo ikasulti?
Salamat po sa akong lola ug lolo nga wala gid mi nila pasagdi sukad sa pagkagamay hantod nagdako mi, hantod naminyo ko. Naa ra gyapon sila.
So ikaw wa ka human nag-eskwela?
Na ALS ra ko na tiwas.
Als, nya naminyo ka dayon. Oh.
Minyo na gid.
Saya nga, pero blessing na siya kay na kay Inday ha. Blessing na siya. Oh. Ito po, ito po yung ano namin.
15 kilos.
Sobra Ganun. 15 kilos tong sobra namin, ibigay namin to sa inyo ha. Nay. Oh, naami. Ito po. Kanina po eh, nag-scout po kami eh, yung mga madaanan bitaw na ano po. Ito po, mayroon kaming Ito po, mayroon tayong sobrang 15 kilos. Ibigay natin sa kanila at saka mayroon tayong may nilata dito at para spaghetti. Ito po, maraming salamat ni Ate Nida sa bigas natin at saka mayroong cash na 3,000 para sa pangailangan ninyo ha. Ate pa citizen siya na 3,000 dagdag po, bali 6,000 lahat. Ha?
Salamat po.
Okay na? Masaya?
Masaya po.
Ha? <laughs> So ngayon po, ano pong masasabi ikaw na?
Salamat sa inyong pag-abot diri sa amoa. Eh, ako na gani tabang sa amoa.
Oo. Ikaw, Inday?
Salamat sa mga gipangatag ninyo mga blessings. Salamat po.
Oo. So masaya? Lipay?
Masaya po.
<laughs> Si Inday.
Maraming salamat po sa mga ibinigay ninyo na nakatutulong po ito sa amin ng malaki. Maraming salamat po sa nagbigay ng tulong. Salamat. At lalo-lalo sa inyo, salamat po.
Oo. So yung pangbaon niyo ha, laki-lakihan niyo ng konti ha. Huwag na yung 5 at saka 10 kasi sobrang gipit yon. Pwede siguro na tag 50 na 50 muna. Oh, depende na sa inyo ha. At saka yan po, maraming salamat sa sponsor natin ngayon. Yan po, sila po ang napili natin. Yan. At saka si yung panganay na nag-asawa na, unsay may kasulti para sa imong mga igsoon?
Salamat sa ko nila nga nagtarong sila og eskwela kay among apuan in town. Wala na tayo makaya di nagkapatrabaho. Man na lang makabaw sila, makahuman sila.
So ang imong papuyo okay ra uban sa imong banag mga anak.
Okay ra.
Kay naay sweldo, no? Oo. So usahay sad mohatag-hatag po ganila.
Oh.
Oo. Magtinabangay kay mga igsoon niya, puros mo mga gwapa-gwapo. <laughs> Sige, yan lang po ha. Sige, magampo lang ta sa Ginoo. Magampo lang sa Ginoo nga napatay grasya nga moabot ha. Kay kami nagampo mi tabangi ninyo gampo ha nga magkita-kita gyapon tag-usab. Ha? So sa karon, pasalamat sa amin sa Ginoo nga first vlog nato nga naa sa mi nadunol ninyo. Nay, unsay kasulti nimo nay sa atong grasya?
Daghan salamat sa inyong grasyang gihatag sa amo. Kay karon problema gigay ko kayo kay kini o palitanan og t-shirt kay sa ilahang santong kuan na do.
Immersion.
Immersion. Mangnanto unta ko og kwarta. Ito ko sa tapon ay mananto unta ko niya wa pa man kwarta ang wa pa giuli nga kwarta sa iya.
So karon Maka kuan na, makagamit na.
Salamat kayo. Makapalit in taon ko ani sa iyahang kinahanglanon.
So ang piran la na si nanay na ang naghawak kasi si nanay ang commander.
Oh.
<laughs> Sige ah.
Maraming salamat po sa sponsor, Kuya Rini at Kuya Tata.
Salamat sa grasya nga naabot. Wa bi magtuo nga makuan gyud. Akong gikuan sa ani nga mga bata nga kuan lagi lang pag-eskwela. Kay bisan og tiguang nami makuan man gyud namo, masalbar nga mong kuan. Kay wa mi kuan manibo mi sa silingag bugas para ako mapapabawon sila sa eskwelahan. Niya naay saging, baligyag saging, mabawon lang ha, naay jis-jis kada usa nila. Mura gina.
Sige tay ha, dahil salamat tay ha. Mga nari ko pangutana. Mo na mo'y mga cellphone?
Wala.
Wala po.
Wala mo'y cellphone?
Wala.
Maghulam ra silingan og naay buhaton nga project in town.
Oo.
Makihiram po sa kanang sa kapitbahay para makagawa sa aming mga gawain.
Ganun pa napakahirap no kung walang sariling cellphone no.
Lalo na siya.
Si Inday, ikaw Inday, ganun din.
Manghiram rin.
Manghiram. Ikaw grade 12 ka na, paano mo na nakaraos na walang CP kasi kapag K-12, Cellphone jud ang kinahanglan jud. Giunsa man nimo pagka kuan?
Manghiram sa aking mga kaibigan sa aking kuan sa paralan.
Oo. So nakakuan ra gyud, nakasurvive ra gyud.
Nakasurvive ra gyud.
So kinahanglan sila, kailangan lang cellphone, lalo na ito graduating grade 12 niya, grade 8 at saka grade 11, grade 11. So mayroon pang isang taon, no. So kailangan nila ng cellphone. Sige lang ha. Ay baka naman maawa ang Panginoon. Baka magrasyahan ta og cellphone, ha? Oh, dili lang mi musaad kay wala gid mi gisaaran ang ato magampo ra kita. Ha?
Nakadungog naman kita.
Oh, sige, bye-bye na sa inyo ha. Ato na mi kay gabi na.